At ipiplex ko lang guys ang natin nakukuha guys yan kay TikTok guys ha. Sa yan mga super limit. Pero yung iba yan guys dyan, binibili ko yan guys, binibili ko rin yan guys. Yung nakikita ko sa commission ko guys, umu-order ako guys. Pero katulad nito ng mga ating ano guys, ating mga sibago guys, binigyan ako niyan ng sample guys, dalawang piraso guys ha. Yung luncheon meat guys naman, binibili ko yan guys. Yan mga damit yan guys ha. At saka mga tactical guys, available yan sa TikTok shop ko guys. Bibigay lang din yan. Ito, ang power twister natin guys, binili ko lang din yan guys. Ang kita ko sa commission ko guys. At saka yung mga ilaw natin guys. Oh. Pag kayo nagsisimula guys mag-affiliate guys, sige download lang kayo ng download guys. Huwag kayo mawala ng mga pag-asa guys ha. Yan, nakukuha natin guys. Medyo marami-rami na yan guys ha. Hindi ko pa napakita yan guys ang ano natin, yung mga pabango natin guys. Marami na rin natin na binigay ni TikTok sa atin guys ng mga pabango. Salamat guys sa pagtitiwala nila guys ha. Yan guys, at ayan ah. Bumili nga ako storage box guys kasi hindi natin magkasya yan guys ha. Yan guys, itong mga salamin guys, nakukuha ko lang din ng libre to guys. Marami na tayong din na salamin guys ha. Kaya kung kayo nagsisimula pa lang mag-affiliate guys, huwag mawawalan. Kung hindi ka nakabenta ng isang araw, huwag mawalan ng pag-asa guys. Kaya million, million, billion ang tao sa TikTok guys. Kaya bisitahin nyo lang yan at magtulungan kayo dyan guys. At kahit hindi nyo na ako i-follow guys, kung gusto nyo ako i-follow guys para magkaibigan tayo. Ayan guys ang nakuha natin sa TikTok guys. Salamat, salamat guys sa mga panonood at salamat sa mga customer kong nag-check out sa shop ko guys. Salamat.